Okay, magandang hapon po sa inyo mga healthy peeps. Narito po muli ako sa inyong harapan. Ako po si Ambrosio Vitto, inyo pong naturopathic practitioner. Ano po, at kayo po'y aking binabati sa hapon na ito ng magandang hapon at sana po kayo ay nasa magandang kalagayan. Atin pong pag-usapan ngayong hapon ang isang problema sa bato sa apdo. Ano ho? Sino po ang nakaranas sa inyo ng bato sa apdo? Ito po'y napakasakit. Kapag inyo pong naranasan ito at ito'y umaatake na, ay masakit dito sa bahagi ng ating kanan sa taas, sa right upper po, abdominals po. Ano ho? Yan po'y napakasakit at ang matindi nito, tayo po ay maari pong manilaw. Bakit po tayo maninilaw po ang ating balat? Sapagkat ito pong bile acid ay sumasama po ito sa dugo. Ano ho? Sa halip na naiipon doon sa ating apdo, sapagkat barado po ang ating apdo dahilan po sa mga maraming mga bato-bato, kaya ang bile acid po ay hindi na naiipon doon at ito'y sasama na lamang sa dugo. Ito po ang dahilan po ng ating paninilaw. Ano ho? At bukod pa sa naninilaw, ay pwede rin pong makati ang ating balat sapagkat ang ating ito pong bile acid ay ito po'y makati po ito sa balat. Ano ho? Kaya pag iyan po inyong nararanasan, masakit po dito sa kanang bahagi ng ating tiyan sa taas at tagos sa likod. At pagkatapos tayo po'y naninilaw at makati ang ating balat, ay maaari po ito talagang bato sa apdo. Ini-examine po yan ng isang doktor, ano ho, kung mayroon pong bato sa apdo, kung tinatawag pong Murphy sign, ano ho. Yung pong Murphy sign, yan po ay pahihingahin ka ng malalim habang tinutuunan itong tiyan po natin sa may tadyang po natin, ano ho, dito sa babang bahagi na ito. Yan, dito. Yan po ay tinutuunan at tayo pahihingahin ng malalim, at kapag yan po ay talagang pag pinipisi ng doktor ay masakit, pwede na tayo positibo na mayroon pong bato sa apdo. Ano ho? Yan po, napakahirap po niyan. Pero pwede po sana natin niyang maiwasan. Ano ho? Huwag po tayong kakain dapat ng mga matatabang pagkain. At pagkatapos mong kumain ay iinom ka kagad ng malamig na tubig o di kaya ay malamig na soft drinks ang gustong-gusto ng marami. Yan po ay mapanganib na makabuo ng bato sa apdo. Kaya po hindi dapat natin gawin na pagkatapos natin kumain ng mga malalangis at ng matataba, ay diretso, diretso tayo sa pag-inom ng napakalamig na tubig o di kaya napakalamig na soft drinks.
At malimit ang mga kumakain ng mga barbecue, ano, ng mga isaw-isaw, mga inihaw, ano ho, sa na talaga namang sinasawsaw sa suka na mayroong paminta at saka sibuyas at bawang na talagang masarap nga naman, ay ito kalimitan sila ang nagkakaroon ng bato sa apdo. Ano po ba yung nabubuong bato na yan sa apdo? Yan po, minsan po ay yung pong mga taba na sa katagalan na nakaimpok sa ating apdo ay nagiging concentrated at yan po'y tumitigas yung kolesterol. Kaya po yun yung nagiging bato sa apdo. Minsan ay pinagsamang kolesterol at saka calcium, ano ho, na naging concentrated na sa mahaba ng panahon at ito'y tumigas sa ating apdo. O di kaya naman yung mismong bile po natin, yung bile acid, ito po ay na tumigas doon at kaya nga ang kulay ng bato ay maberde, ano ho. Yan, maberde. At talaga namang maaring kombinasyon, ano ho, pwedeng kombinasyon ng kolesterol, may kasamang calcium at may kasamang bile acid. Yan po ang nagiging bato sa ating apdo. Ngayon, paano po natin ito gagamutin? Ano ho? Ano ang mga suplemento na pwede po nating igamot dito? Unang-una, dapat pwede po tayong uminom ng mga 600 milligrams po ng silimarin, ano po, milk thistle, ano po, na mayroong content na silimarin siyempre. Mga 600 milligrams, yan po'y maganda. O di kaya naman sa isang araw ay pwede kang uminom po ng peppermint na yan po ay dalawang kapsula ang pag-inom. Ano ho? O, pwede mong dalawang kapsula sa umaga, dalawang kapsula sa hapon. Yan po tumutulong sa hindi pagkabuo ng mga bato sa ating apdo. Yun din naman pong milk thistle. Ano ho? Pwede rin po kayong mag-supplement at least araw-araw ng dalawang kutsara bago matulog ng psyllium po. Psyllium husk powder. Ano po? Para yan po ay nagpapaiwas sa atin para mabuo ang maraming mga kolesterol. At yan po'y pampababa ng kolesterol. Kaya yan po ay pwedeng makaprevent ng pagkabuo po ng ating mga bato sa apdo. At ang isang maganda na nakakatulong ay ito pong tinatawag po nating lecithin. Alam po ba ninyo ang lecithin? Ito po ay emulsifier po ng mga nabuong kolesterol. Kaya ito, kapag ang bato natin sa apdo ay yari sa kolesterol, nakakatulong po ito na utay-utay na matunaw ang ating bato sa apdo. Yan. Yan po.
At kung meron tayong inuming mga juice, ano ho, pwede po tayong uminom ng apple juice, ano ho. Ang apple juice ay nakakapagpalambot ng bato, ano ho, bato sa apdo. Pwede rin naman ang cranberry juice, nakakapagpalambot din po yan, kaso napakaasim nga po lamang. Nakakatulong din halimbawa ang pipino juice, ano ho, para po diyan. Kaya nga po, marami naman tayong pwedeng iinumin para po sa may bato sa apdo, ano ho. Pero kung sakaling napakalaki ng bato sa apdo at hindi makaya ng mga natural na paraan ng panggagamot, ay kinakailangan na po nating dalhin sa doktor, ano ho. Sapagkat kapag hindi na ito mailabas sa ating apdo sapagkat napakalaki na, ay talaga pong napakahirap po ng inyong mararanasan. Merong mga therapy, halimbawa yung shockwave na ginagawa din po yan. Marami pong nagte-therapy ng ganyan at napatunayan din namang nakakatulong sa kanila ang paggamit po ng shockwave. Yan po'y napakahusay. At ngayong mga pampabuka ng atin pong bile duct, ano ho, para mailabas natin ang bato sa apdo, nandyan po yung tinatawag pong magnesium sulfate, ano ho. At least 2 kutsarang magnesium sulfate ay iyong tutunawin sa malingamgam na tubig at iinom ka ng 2 beses bago matulog, ano ho, para bumuka ang ating bile duct. At kung hindi sapat yan, ay kinakailangan mo ng paulit-ulit. Ang problema sa magnesium sulfate, ikaw talaga ay dudumi ng sirit ang puwet. <laughs> Kaya kinakailangan kapag gagamit ka ng ganyan, magnesium sulfate, ay talaga naman pong ikaw ay handa, sapagkat kapag hindi ka handa, pwede kang ma-dehydrate. Kaya dapat ingat-ingat po tayo sa paggamit po ng ganyan pong mga produkto, ano ho, para hindi po tayo ma-dehydrate. At ang pinaka the best, yung mga talagang nagtutunaw niya ng bato sa apdo, lumapit po kayo sa isang practitioner na sanay sa pag-aalaga at sa paggamot ng merong bato sa apdo para po tayo po ay makasigurado na gagaling. Hindi yung ginawa lang natin sa ating bahay at hindi natin alam na ang ating palang ginawa'y mali. Sa halip na tayo ay gumaling, ay lalo pang lumala. Kaya kinakailangan po hanapin po ninyo ang mga eksperto sa ganong uri ng karamdaman para po sa inyong pagpapagaling. Ito po si Ambrosio Vitto, ang inyong pong naturopathic practitioner. Magandang hapon po sa inyo.